Ay, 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 no, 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 no. Gaya ng sabi ng mama ni Miguel, okay na to. Ito na po ang tuna pasta. Hmm, naiyak na si Miguel. Anong lasa, mama?
Masarap.
<laughs> Yeah.
Lalo na kung may coke.
<laughs> Huwag ka namang Coke. Magtubig ka na lang. Masama ang Coke. Madaming sugar. Good morning po mga kadilag.
Kanila.
So umagang umaga ay meron po tayo ditong bisita.
Ganda!
Si Tala.
Ganda!
What?
Ganda! Ayan! Ano?
Gala naman iyang gala.
Ha?
Ah.
Ha? Ano? Ay,
Nasaan ang kuya niyang si Talambo? Aba, may ginang makikipaghuntahan eh. Ilang buwan na yun, Pox?
Dalawa.
Kalong po ni Baby si Tala. Wala mo, oh.
Ay, kayo ilong mo.
Marunong nang makipaghunta. Naka na may si Miguel ay gusto ding makipaghunta.
Nata, ikayata, at sige na, idi.
Pakalong nga diyan. Pakalong nga kay Tala. Kay Tala R. Tala. Huy. Huy.
Mm.
Talamba. Nasaan ang kuya Talambo?
<laughs> Ay, sus!
Mataba.
Ay, sus! Ano? Hmm. Ginising ka nila? Hmm.
Tala. Tala. Ayan mga kadilag, hawak na natin si Tala. Kasi ba't ito yung bad trip sa akin?
Ayos sa'yo. Akin na. <laughs>
Oh, no. Ano naman yan? Bakit naman? Ay, hindi, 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 hindi. Hindi. Sasauli kita doon. Sige. Imbis na naggagala ka.
Oh.
Ay, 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 ay. No, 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 no. Hindi ka natataba. What ba? Ng pisngi. Yak. May, may nose cake. Oh! <laughs> Umutot.
Nababadrip kay Ate Tita.
Nababata. Gusto yung nakatayo ng babae. Kala mo talaga si Tala. Kaya pala naiyak. Hoy, gusto mo may kahunta? Narito nga ako. Tala. Is ah. Ay, hay na, oo.
Ayaw sa'yo. <laughs> Sa akin ka na yung tawa ng tawa.
Smells, ano, ang bango.
Antok na antok.
Lamberhan eh. Ayaw ninyo doon.
Oh, bye-bye, ano, nagdahilan lang. Hindi, naiinis talaga siya.
Ape.
Baka siya na, oo.
Papa ito.
Number. Para.
Hmm.
Hoy. Ginigising ko lang ni Bibi.
Nigising ka ni Bibi. Alay, si Bibi walang may gawa, may higi ah.
Walang magawang magaling iyan. Oh, naiinis na.
Ay, nagagalit na tula tulog.
Ah, yari ka. Dadalhin na sa kanila.
Naalala ko na. Ay, ay.
Much, much, much later.
Yan mga kadilag, bali nagpunta po ako dito sa kusina. At ako po ay magluluto ng pasta. So may nakita po ako ditong pasta na aring gawing merienda. At uh, chinecheck ko po muna kung ano pa yung mga bibilhin kong ingredients. Ay dahil ito nga ay pasta laang mga kadilag, naisipan kong magluto ng uh, tuna pasta para sa merienda at saka pinakang tanghalian ko na din dahil hindi pa ako nanananghalian. Ayan, ako po ay bibili ng mga panglahok ko. Katitila laang po mga kadilag. Talagang dito sa amin ay may kaunti pang pag-ulan. At ako po ay pupunta na sa tindahan. Ahaha! May pasok ang mga bagets. <laughs> Ayan, bali nakabili na po ako mga kadilag ng panglahok. Narito na din po ako sa bahay. Nakaready na po itong ingredients na gagamitin ko sa pagluluto ng tuna pasta. Una ko po munang lulutuin ay itong pasta. Nagpakulo na po ako ng tubig sa kaserola. Nilagyan ko na din yan ng mantika at saka asin. Ayan. Lulutuin ko po ito for fifteen minutes. Ayan, luto na po yung pasta. Naahon ko na po ito. Ngayon naman po ay magluluto na ako ng sauce. Lalagyan ko na ng margarine. Pwede ding butter, mga kadilag. Sumunod po ay ilalagay ko na itong bawang. Susunod ko na din pong ilagay itong sibuyas.
Susunod ko na din po mga kadilag itong century tuna. Para mag-isa. So, dalawang century tuna na lang po ang aking binili. Lalagay ko na din po itong mushroom. At ang isusunod ko na pong ilagay ay itong evaporated milk. Bali, isang lata po. Umuulan na naman. Grabe ang ulan mga kadilag. Sunod naman po ay itong all-purpose cream. Lalagyan ko din po ng asin. Yan, lalagyan ko din po ng paminta mga kadilag. At ang pinakang huli ko pong ilalagay ay yung cheese. Lagay ko na po yung cheese. Malapit na po itong maluto. So, titikman ko po muna mga kadilag. Hmm. Ayan. Gaya ng sabi ng mama ni Miguel, okay na to. <laughs> So, okay na po yung sauce mga kadilag. Ilalagay ko na yung pasta.
Hahaluin. Para din siyang carbonara mga kadilag. Ito ay cravings din ni Mama nung minsan pa. At dito nga po ay may ah, pasta na walang sauce. Ay ang gusto ni Mamang paluto ay ganito. Kaya niluto ko na din po. Ito na po ang tuna pasta. Ayan. Sasalin ko na lang po ito sa lagayan at pwede nang kumain. Yung aso namin si Miguel ay nagkakaingay. Naalala ko tuloy yung nanay ni Miguel. Yung nagluluto mga kadilag, kung kilala po ninyo yun. <laughs> Viral ngayon, yun, nakakatuwa. Pag nagluluto si sabihin pagkatapos ay okay na to. Ayan. Creamy. Ayan, at tinawag ko na din po si Mama at saka si Bibi. Si Indong ay nasa school pa, mga kadilag. At ayan, merienda time. Si Mama ay cravings. Cravings iyan. Matagal na. Nung isang araw pa, Bibi, pinapaluto sa iyo. <laughs> Ayan ay, oh, yeah. Hmm, naiyak mo si Miguel. Anong lasa, Mama?
Masarap.
<laughs> Yeah.
Lalo na kung may coke.
<laughs> Huwag ka namang Coke. Magtubig ka na lang. Masama ang Coke. Madaming sugar. Si Bibi naman ay sa maliit lang nalagayan at yan ay hindi fan ng uh, yung mga creamy. Pero baka malay mo, magustuhan mo yan.
Ayan.
Parang lasang carbonara.
Ha? Parang carbonara na nga din eh, at may mushroom. Pero siya ay tuna. Tuna pasta. At century tuna po ang lahok. Ano, kamusta? <laughs> Yes, si Mama ay craving satisfied sa aking luto. Lumipat si Bibi mga kadilag at dumamak. Nagustuhan ni Akla. <laughs> Nagustuhan ng aking luto. Ito, kumbaga si Miguel, yung nanay ni Miguel ay sabi, okay na to pagluto, ay si Miguel naman eh. <laughs> Miguel po ang pangalan ng aso namin. Nagwawala na mama.
Sino ang nanay ni Miguel? Sasabihin ako.
Yun yung ano, ano.
Yung nagluluto, yung viral.
Yung viral.
So yung nagluluto niya, sasabihin lagi, sasabihin lagi niya pagkatapos ay okay na to.
Okay na to.
<laughs> Walang imik-imik, tapos sasabihin lang okay na to. <laughs> Walang ibang sinasabi.
Mga content na luto lagi.
Oh, cooking lagi.
Kaya, okay na to.
Masasarap pa naman. Ganun. Okay na to. <laughs> Hindi alam ni mama.
Ano kayo? Napanood ko na yun.
Mm-hmm.
Yung lalaki.
Oh?
Yung babae ngayon, viral.
Baba, nga kay dahil
Mm-mm.
hindi maumayan. Gawa ng century. Sabihin naman, okay na to. <laughs> Na-request pa ng soft drink. Ito na po ang aking pinakang tanghalian. Ang tuna pasta.
A few inches later.
Ayan, at narito po si Indong mga kadilag kasi sibig. May merienda diyan, Indong. Niluto ko. Naglagay na po siya ng tuna pasta. Anong lasa?
Masarap.
Wah. Sarap.
Creamy.
Mm.
Oh. Naku, ako'y nagutom ulit sa pagsubo ni Bendong. Oh. <laughs> Kahit po ay payat ay malaking kakain si Bendong.